Okay. So, gabing gabi. Time check tayo. Alas 4 sakto. Buti na lang medyo malakas yung ano natin, ilaw natin, no? Ito ang kailangan na kailangan natin pag magra-ride tayo ng gabi. So, gear up muna para umangat yung langis sa taas. Para makapag-circulate. Gamit pa natin yung bago nating helmet na Geely V2 full face. Napakaganda. Glossy black. What's up guys? So for today's video ay pupunta kami ngayon ng Dingalan. So today is Sunday. Wala naman traffic ngayon. And I hope na safe lang ang rides namin. Actually, wala tayong itinerary kasi talagang biglaan. Mas maganda talaga biglaan eh. So nahihirapan yung OBR ko dito sa likod gawa ng yung helmet ko. Mahaba yung spoiler. Kaya mamaya tatanggalin namin to. May dala naman kaming bag. So medyo malaki-laki kasi yung bagay na to eh. Baka yung sa akin tanggalin ko mamaya. Then sa kanya okay lang kasi wala naman nakaangkas sa likod. Speaking of helmet, bago yung helmet namin. Kaya ganadong ganado. Ang sarap sa ulo. Bagong bago yung foam. Grabe ang ganda ng lens na to. Kahit gabi, kitang kita. Pero kagaya nito, ito ang delikado yung sidecar eh. Gawa ng wala siyang reflectorize. So back-back muna tayo guys. Update ko na lang kayo mamaya kapag andun na kami kasi maabutan na talaga kami ng rush hour. Traffic na talaga na ito sa Metro Manila. Okay, first gas station. Magkano to? 4 liters sakto. 225 pesos. Dito na kami inabot ng 1 verse. Kaya saan to? Pampanga Street. Ang taas pala ng ano, hangin no. Kaya pala medyo matagtag. Bagong helmet. Ganda ng visor oh. Bagong helmet, bagong intercom. Time check tayo, 5:35 AM. And sana makalabas kami dito ng Metro Manila bago mag 6. Kaso parang malabo. Good morning. Umaga na. Ang ganda ng araw. Medyo orange-orange pa. Time check tayo, 6:17 AM. Nasa Balagtas na tayo. Papasok tayo ng Plaridel Bypass. Grabe, malayo-layo pa. 3 hours and 24 minutes according to Google. So guys, ang gamit nga pala natin ngayon, as you can see, is Sniper. Ito ang ating motor. So, ang riding style namin ngayon, ano lang naman, chill ride lang. Hindi naman kami naka full gear. Ganito lang, jacket, sapatos na rubber, pantalon, then naka big bike concept yung Sniper natin. Okay naman, kasi maririnig at mararamdaman mo naman yan sa motor eh, kapag nahihirapan yung makina. So malalaman rin natin na pag-uwi natin kung talagang walang mangyayaring aberya dito sa ano natin, Sniper, kasi nga naka big bike concept. Bakbak tayo, bakbak!
Malayo-layo pa. 126 km po. Nandito na tayo. Pa-exit na ng bypass. Motodeck. Where's 1G? Oh, you know. One garage. Motodeck. Wala eh. Close ata eh. Kakain muna kami dahil gutom na kami. 6:47. Ayun oh. Dito tayo mag-ayos sa Jollibee. Oh, diba? Kita natin. Ganda talaga ng Geely oh. Tara.
Pagkain ng aso.
Lapitan mo dun oh. Sa ano? Hindi yan. Kainin.
Wala, wala na. <laughs>
<laughs> Kawawa naman yung puti.
Wala na, be. Na-late ka na. Wala kawawa.
<laughs> Ah, sa inyo po?
Oo, anim yan.
Ah. <laughs>
Marami rin kami aso eh. Anim din eh.
Bye po. Maligayang pagdating sa San Miguel, Bulacan. Medyo pangit yung kalsada dito. Hindi gawa. Welcome to Nueva Ecija. Wow! Welcome to Santa Rosa, Laguna. Ang ganda. <laughs> Anong tawag dito? Santa Rosa, Nueva Ecija? Ang daming humay. Humay daw ang tawag dyan pag sa Bisaya. Sinunog yung ano, halaman, no? Welcome to the capital of Nueva Ecija. Nueva Ecija, Palayan City. So, 1 hour and 15 minutes pa bago magdinggalan. Tumatalbog tayo. <laughs> Yung shock, ang lambot na rin eh. Pero okay lang yan kaysa sa matagtag. Wow, look at that. Wow. Grabe, ang ganda oh. I think dun yung ano, Dingalan. Grabe yung mga tanawin. Woo! Sarap rumatrat talaga dito. Oh. Merong ginagawa. Hinarangan. Baka hinaharangan nila to. Diretsuhin ko na yan. So, second full tank, 1 bar yung natira. Nandito na kami ngayon sa Dingalan, Gabaldon. Malapit na kami sa Bongabon.
Ang sarap sana maligo kaso ang init. Init ng panahon eh.
Kaya nga, ayoko
Wow, napakaganda dito. Ang dami mga riders din na natambay dito sa bridge. Tanghaling tapat. Anong oras na ba? Ay, pinatay ko. 10:23 AM. Sayang, maliligo sana kami kaso tirik yung araw. Sunog talaga. Kung malilim to, ang sarap maligo. Kahit dito oh. Lalangoy ako dyan. Medyo ganyan yung similarities, mahal, pag ano, nakapunta ka sa Bicol, yung Bulkang Mayon. Pero sobrang nakakamiss yung Bulkang Mayon kasi sa tuktok, medyo blue-blue, ang ganda, tapos parang may ugat. Nueva Ecija, bayan ng Gabaldon. Ito yung ano eh, pinapagpicturan ng mga riders. Ang ganda, no? Grabe, kahit tirik yung araw ah. Dami napunta talaga pag weekend. Hey, Multistrada. Saan mas maganda? Yung kabila or dito? Nag-harvest sila ng sibuyas. Siguro may mga river rin dyan. Grabe no, ang patag niya. Tao Gama PH. Grabe, sobrang ganda. Grabe oh, parang drawing oh.
Saan ba yan?
Videohan mo talaga yan. Grabe, parang nasa painting. Grabe oh. Ano yan? Pinya? Butas na ba to? Grabe yung mga pangalan, no? Butas na ba to? Butas na ulo.
Stop over muna. Tamang pahinga. Dahil puyat na puyat kami. Lalo ako walang tulog.
Rides ng puyat.
So, pupunta kami ng
Lakas ng loob yung mag-Aurora.
beach muna. Just for picture. And after, punta kami ng bundok para ma-experience yung view doon.
Lakas ng alon, no? Hindi ka makakaligo ng ganyan. Tingnan mo, ang lakas ng alon, no? Pero ang ganda ng color ng dagat. Blue na blue talaga siya. Buong grabe, kakainin ka ng alon eh. Doon tayo akyat, malo. Ayun yung bundok. Nakikita mo ba yan? Ayun o.
Saan?
Ayan.
Diyan?
Ayun o, ayun o yung dulo. Ayun o, nakikita mo ba yan?
Doon?
Ayun o, may tok-tok. May tore. Diyan tayo pupunta.
Kaya nga let's go na, mas maganda dyan. Uy, may nagano doon oh, camping oh. Ano ba yun? Tricycle? Ayun oh, babaw lang pero ang sarap. Uy, may naligong bata. Ang cute. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Ano? Ah, nanguhuli sila. I love Paltik. So, papunta kami ngayon sa view deck ng Dingalan.
Mali tayo.
Ha? Mali? Saan tayo? Oh, sige. Ano ang daanan natin yan ha? Baka nga dun na yun eh. Yung kanina eh. <laughs> Doon yun. Naligaw pa nga kami. Uy. Oh, galing rin sila dun sa taas. Ano? Sasha, kaya pa ba? <laughs> Ahon.
Sir, magandang hapon. Pacific View Deck po kayo, bro.
Pacific View Deck.
Pacific View Deck natin, pag pupunta po kayo ron, entrance fee natin doon, 50 pesos per head, parking sa motor 20. Tapos may kasama po kayo tour guide na magpipicture sa inyo ron, 300.
Okay. Maglalakad pa.
5 minutes lang, sir.
5 minutes lang. Pataas ba o pababa?
Flat lang po siya, tapos may konting pataas lang.
Ah, okay.
Kaya naman puntahan kasi.
Uy, patarik dito talaga, no? Grabe yung ano, tarik. Wala dito NPA.
Ano, ang ganda dun! You want?
Babalikan natin yan. Wow.
Tabi-tabi po na.
Blue na blue yung dagat. Grabe, ang ganda dito. Blue na blue yung dagat. Nakaka-amaze. What a nice view. Para tayo nasa kalawakan na naman. <laughs> Kita natin yung universe. Ay, ang ganda ng dahon, oh. Wow, grabe. Parang pinya.
Uwi ang mamaya, may tour guide pa yan. Malayo pa ba yan?
Oh, may ano, landslide, oh. Nakakatakot. Umabot dito yung bato. Kaya yung iba hindi na pumupunta dito dahil ano, yung landslide nga, yung bato. Wow. What a nice view. Grabe, oh. Look at that. Nakapag-picture na tayo dyan eh. Grabe, oh. Blong blue. Ay, meron dong ano, oh. May mga ano, bangka nakapark. Ano daw yan eh? Ano yan? Yung tunnel ba yun? Ganda ng puno. Color blue na blue yung dagat. Ang lupit. Bye, Dingalan! See you next time! Wow. Grabe. Mamimiss ko tong Dingalan na to. Grabe, oh. Sobrang ganda. Tingnan mo. Grabe, oh. May view doon, oh.
Oh, nako. Nabangga niya. Umatras yun bigla. Okay. So, pauwi na kami. Hindi na kami maliligo dahil ang init din. Literal na rides lang talaga. So, time check tayo ngayon. It's 2:41. Mag-aalas 3 na ng hapon. At pauwi na tayo to Laguna. Then, according to Google Map, ang biyahe natin ay 5 hours and 54 minutes. Ang ganda talaga dito. Sarap sana maligo. Kaso gagabihin na rin tayo ng biyahe. Tsaka mainit din. Tsaka guys, kung pupunta kayo dito, parang alanganin yung ano, isang araw. Kasi hindi nyo ma-enjoy yung ano, yung Dingalan adventure nyo. Dahil sobrang napakaraming magagandang view dito. So kung isang araw lang, bitin. For example, maliligo kayo sa ganito, sa river. Kakain nyo ng mga kalahating araw. Siguro enough na yung ano, 2 days and 1 night. Kasi kami, okay lang naman sa amin. Day tour, 1 day lang kami. As in, road trip lang talaga yung trip namin. Then we're on picture taking. Sarap maligo, lalo na pag umaga dito. Tapos may ambon-ambon, maulan-ulan. Ay nako, napakasarap maligo dito. Tsaka guys, sa daanan, medyo hindi maganda. Maraming lubak-lubak. So kung galing kayong Manila, tapos lower CC yung gamit nyo, so dadaan kayo niyan ng ano, bypass. Unang bubungad sa inyo yung San Miguel, Bulacan, medyo pangit yung daanan doon. Isa sa nakakapagpabagal sa biyahe, tsaka ang sakit sa katawan kasi maalog. Then dito, ang dami ring mga lubak-lubak. Hindi pa kasi siya espalto. Tsaka ingat din, ang dami mga buhangin sa gilid.